Grade five student ang magpapa sixteen guard sa atin. Yun ang gusto niyang gupit. Kapugi naman itong batang ito. Ganito rin ako noon eh. Ang problema lang ay nang masyado akong nabilad sa araw. <laughs> Joke lang po. So gawin natin yung kanyang gustong gupit para masatisfy naman siya. Kung ano yung nauuso, yun ang gusto. Sa mga nahihirapan na maputol yung buhok, ang gawin ninyo ay ganito. Gamitan nyo ng suklay at uh, salubungin nyo yung buhok. Itulak nyo doon sa talim ng clipper guard sa ibabaw. Sigurado pag may mga sobrang buhok dyan, mapuputol at mapuputol yan. Ayun. Ang next natin, gamitan natin sa gilid ng number three na clipper guard sa gilid. Number three yung ginamit natin dahil umaangat yung tubo ng kanyang buhok. Kailangan is uh, hindi siya masyadong makapal tingnan dito sa may likod ng tenga para okay pa rin. Side by side is magandang tingnan at walang makapal na bahagi ng buhok. Next natin, gamit tayo ng trimmer. Diretso na natin uh, linisin yung patilya and then gawa natin ng lines dito sa may likod ng tenga. At uh, nipisan na rin natin yung likod. I-fade na rin natin ito ng mababa lang. Magiging sakto lang dun sa sukat na gupit na ating gagawin. Yun, no? And then i-overcomb natin. Ano ba yung magiging resulta nito pagkatapos? Kaya panoorin mo hanggang dulo para kung uh, gusto mo magpagupit ang inyong anak ng ganito is pwedeng pwede. Basta mahaba or lampas ng two inch ang kanilang buhok is uh, magagawa natin yan. Well, next natin is number one na clipper guard sa balancing pag-fade sa patilya at saka dito sa may parting likod. Same lang din yung uh, procedure natin gagawin dyan. Uh, paliit ng clipper guard and then uh, zero point five naman para unti-unti mawala yung pinakang uh, baseline or uh, end ng uh, itim na buhok. Ayun, no? Okay na. Nakakapogi din sa mga bagets, sa mga kids, sa mga tulad niya. Ayun, no? Napangiti naman siya sa kanyang sixteen guard na gupit. Itaas natin yung bangs kasi request ng ating client lagyan ng line-up. Dahil nakikita niya doon sa video na kanyang nakita is uh, inaahit yung parting noo. Kaya sundin natin ang ating client, ahitan din natin yung noo. Lagyan din natin ng line-up. Iba yung ingat lang tayo, lalo na rito sa parting noo, kailangan isuportahan ng ating uh, kamay para hindi sumama yung balat. Kapag uh, hindi natin kasi nabatak yung balat, may posibilidad tayong makasugat or uh, kailangan nating ingatan lalo na sa may parting noo dahil may mga tagihawat dyan, baka masugat. Yun ang importante. Kailangan laging bago yung blade para sure na matalas ito at uh, may ingatan natin ang ating client. Medyo mainit yung sikat ng araw sa labas at pumapasok dito sa loob ng barbershop. Kita nyo naman, no?
Okay na okay na. Ito yung isang looks na naka-brush up yung unahan or nakataas yung unahan. Tapos yung isa naman, makikita nyo is nakabagsak naman yung uh, kanyang buhok. Different hairstyle kung saan yung uh, choice nila, kung ano yung gusto nilang forma ng kanilang buhok is pwedeng pwede naman. Ayan, pwedeng ganyan. At uh, pwede rin yan na nakataas, nakataas yung bangs. Pwede rin na nakabagsak o pwede na gulo-gulo. Bahala ka na kung anong gusto mong hairstyle sa sixteen guard.